Matagal ko na pong nadidinig na may kasabihan na ang isda daw ay nahuhuli sa sariling bunganga. Pero hindi ko akalain ang ating Senate President si Tito Sotto ay isa sa mga ganitong isda na ngawa ng ngawa. Ayon, huli si Senate President Sotto sa bibig. Aba, sabi ba naman dapat daw yung mga abogado na mga halal na opisyal payuhan ng mga kliyente na huwag ilagay sa SOCE ang donasyon ng mga contractors o suppliers ng gobyerno. Yung SOCE po, yun yung Statement of Contributions and Expenditures na sinusumite ng mga kandidato pagkatapos ng eleksyon. Alam nyo naman po siguro yon. Parang ang sinabi kasi ni SP Sotto sa interview niya sa One Balita, huwag maging masyadong totoo sa SOCE. Sa madaling salita, turuan dapat daw ng mga abogado na naghahanda ng SOCE na magsinungaling na lang ang politiko kaysa makasuhan.
Eh, dapat yan na-realize noong mga kandidato na bawal pagka merong koneksyon sa gobyerno or merong negosyo sa gobyerno at magdo-donate sa'yo. Bawal po yun eh. Dapat na-realize nila yun. Kung hindi man sila, dapat yung mga abogado nila, yung mga nagpe-prepare ng mga SOCE nila, na-warningan sila. Yung mga abogado nila, yung mga nagpe-prepare ng mga SOCE nila, na-warningan sila.
Tito Sen, ang payo dapat ng abogado sa politiko, huwag tatanggap ng donasyon sa mga contractors. Kung dahil sa kung anumang aksidente ay di sinasadyang nakarating ang donasyon sa politiko, ang tamang gawin ay isole ang perang dinonate. Alam ko pong mahirap gawin yun, pero yun po ang tama. Pero kung mahirap pa rin gawin yung tama, ibahin ko na lang ang payo ko. Tito Sen, bawasan mo na lang ang pagpapa-interview sa media. Yung payo mong huwag ilagay sa SOCE ang donasyon, pag-usapan nyo na lang yan ng kayo-kayo lang ng mga senador. Yung walang nakikinig. Nabubuko kayo eh.